Hello! Mayong hapon, kape tayo, guys. Maglagay tayo ng init tubig, guys. Kape sa kahapunan kay gutom na, guys. Ano bang tinapay natin, guys? Tingnan niyo yung tinapay ko, guys. Meron tayong Elordi. Meron tayong, ano pa ba itong mga tinapay na pangalan? Pan de leche. Ayan, masarap ito. Tapos ito ang pinakamalaki, giant na bread. Tingnan natin, guys. Pipili lang ako dito, guys, na tinapay. May malaki. May, ayan, guys, malaking tinapay. Hindi ko ata to kaya ubusin. Ay, malaki man, guys. Kukuha lang tayo nito, guys, ng kaunti. Tikim tayo, guys. Sawsaw natin ng kape. Haba si Mingkay dyan. Yung Mingkay, maingay si Mingkay. Hindi kasya. Hindi kasya. Tikman natin yung mga tinapay, guys. Ito, guys. Pan de leche. Masarap to. Tikip na kita dito ko talaga. Oh, Lord. Kain tayo, guys. Tinapay with coffee.
Okay guys, hanggang dito na lang sa panonood. Thank you for watching. Bye. Kain pa ako.